Ano ba gagawin mo kapag tinext ka ng crush mo? Hello guys!
Uy, si Crush!
Kamusta bakasyon? Hindi ka ba makaalis ng bahay kasi wala kang pera? Hindi ka makapaglakwatsa, ganun. Kaya nga yung iba naiingit ako sa mga post nila sa Facebook. On the way to Baguio, on the way to Boracay, on the way to Palawan. Alam mo yun? Pero tayo, ang boring sobra. Yeah! Kaya naisipan ko gumawa ng video kasi nga ang boring talaga. Kaya ito lang yung hobby ko, mag-video na mag-video. Anyway, ano nga ba gagawin mo kapag tinext ka ng crush mo? O ano yung magiging reaction mo dun? Simulan natin sa mga easy reaction lang. Yung mga madalas na nakikita natin.
Huy! Nag-text si Crush! I love you daw!
Uy, wait, wait lang pre, may nag-text sa akin. Uy, tinext ako ni Crush. Yes!
Uy, si Crush nag-text.
Pre, kailan nga pala enrollment?
Sa ano? Ano yung nakaraang linggo nag-enroll na ako.
Galing ah. Uy, pre! Nag-text si crush mo?
Nice!
Ate, mo, tingnan mo yung sinabi ah. Hi!
Hi!
Teka lang, re-replyan ko muna. Hi, din. Send.
Nag-text si Crush! Alan, Alan! Tingnan mo! Nag-text si Crush! Kwento mo sa pagong! Eeeeh!
Ang sama eh, no? Ikwento mo pa daw sa pagong. Hindi ka na lang sinuportahan. Eh, paano naman kung babae ang tinext ng crush nila? Ganun pa rin ba ang magiging reaction nila? O hindi?
Uy, may nag-text si Crush, oh.
Okay, buti.
Oh my God! Ah! Hi! Uy! Hala! Ay! Oh my God! Oh my God! Bebe, bebe! Ah! No, baby ko. Tingnan mo, nag-text ulit siya, oh, yung crush ko. Daw, Rosen, daw, daw.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was
But first, let me take a selfie.
Grabe din reaction ng mga babae, no? Sumiselfie pa. Pero paano naman kung sobrang happy ka talaga, yung hindi mo na mapigilan sarili mo sa sobrang kilig. Yung sa sobrang kilig mo, mapapasayaw ka na.
Uy, nag-text si Crush! Ah! Uy, nag-text si Crush!
One!
Uy, nag-text si Crush!
Ay, yeah!
Nag-text! Yes! Yes! Yes!
Boom, panes, boom, boom, panes, panes, boom, panes, boom, boom, panes, panes, boom, panes, boom, boom, panes, panes, boom, panes.
Pero may rason naman siguro kung bakit ka tinext ng crush mo. Malay mo, naboring na siya kaya ka niya kinausap. Or wala lang talaga siya makausap. Or magpapatulong siya sa'yo. Or naromasin lang naman talaga sa'yo. Maraming rason eh. Pero pwede ka rin naman mag-assume. Mag-assume.
Uy! Mahal niya na ako. Ay.
Yung bang kapag tinext ka niya, masasabi mo sa sarili mo na may pag-asa ako. Kaya sasabihin mo sa sarili mo na interesado na siya sa akin. Ayun, may mga ganun tao eh. Ayun, dito na matatapos ang video na to. And kung may reaction kayo, i-comment nyo lang to sa baba. Or i-message nyo sa akin sa Facebook. Kung nagustuhan mo naman tong video na to, share mo na din sa iba. Para masaya, di ba? Di ba? Di ba? Bye-bye. Narongsin lang talaga yun. Huwag ka nang kikilig.